Ako sa iyo, bagong dating namin bracelet, no? Yung may Mama Mary with elephant and holo and God of Wealth, yan, no? Ang ganda, pagsuot mo sa kamay. Elegant na elegant po. Hindi bawal ako magsuot. Yan po, ha? Screenshot nyo kung anong gusto nyo. Ito po yung Mama Mary, oh. Medicine Buddha yata ito, and Buddha, and elephant, and help. Andito na all in one. Tapos meron tayo piyaw, money catcher, tapos may Buddha, may butterfly. Yan po, bago ang ganda. Pink siya, pink ha, pag sa YouTube hindi mo makikita. Tapos ito ang piyaw na pink, ha. Pink na may, may Buddha, may pouch. Ito ang piyaw, ang ganda ang piyaw niya, tinan mo. Oh, tiger eye na piyaw with Buddha, with holo po. Kunti lang ha, bye ha. Kunti lang. Tapos may dumating ako, wealth and health. Isang wealth, isang health. Pag bumili kayo, nasa isang red envelope. Linagay ko wealth and health, lalagay mo sa wallet mo. Ibig sabihin, lalagay natin sa wallet natin na uh, hindi tayo makasakit, may pera tayo. Ito ang wealth and health na may angpaw. Pag bumili ka, ganun may angpaw and wealth and health po, ha? Ito po, baka may gagaya na naman sa atin po, okay lang. Basta huwag lang kayo magbenta ng mahal, tapos huwag kayo gumamit pangalan ko. Gamit nyo sarili nyo para maraming kilala sa'yo. Pag ginamit mo pangalan ko, maraming kilala sa akin. 'Di ba? O, makakalma tayo po. Kaya ingat lang po na use your own items na lang. O, ano items gusto mo benta? Gamit mo pangalan mo. Tapos, magbenta kayo. Ha? Ito ang bago ko na na angpaw na may gold yan ha. Metal gold na health and wealth. Isang, kailangan isang set yan ha. Pag bumili ka, isang balot na angpaw sa loob, dalawang gold card. Ito po ha.